Good day mga ka-daily! Ngayong gabi ay babiyahe tayo patungong Pangasinan, Manaoag. Dahil yung isang tropa natin sa Amici Riding Club ay nagaya magpa-bless ng kanyang motor. Although, nagpa-bless na ako sa Antipolo, pero sinasabi nila iba pa rin daw pag nagpa-bless ka sa Manaoag Church. At ito mga tropa kong Amici. Ayan, si Jomart, Sir Jerry, ayan ang aking fiancé, si Bunny, ayan si Dar, Yoso, and syempre, yung isa doon, ayan si M. Young. <laughs> Sheesh! Nandito kami ngayon sa Pampanga. Nagpalipas kami ng gabi para at least pagpunta namin sa Manaoag ay hindi kami naantok. Chill ride talaga. And ito, pumapeso na kami sa labas para maghanda ng lumarga. Woo! Ito guys, papunta na kami ng Pangasinan. Magbe-breakfast muna kami sa SM daw. Hindi ko alam kung anong SM na tinutukoy nila. SM Supermarket ba? Bahala sila. Sundan ko na lang. And ito, grabe no? Napakasarap ng bumiyahe ng ganitong kalayo. Although malayo talaga siya, pero hindi mo mararamdaman talaga yung pagod sa biyahe kung nakatulog ka na maayos. Tama lang talaga na matulog muna kami sa Pampanga.
Eh? Uy.
We're here at SM.
SM, hindi SM ah.
<laughs> SM is eatery pala. <laughs> Akala ko SM kakain doon sa SM. <laughs> Okay, so pagkatapos kumain, lumarga na agad kami. Ngayon dito, hindi ko alam kung bakit ako nangangati. Parang feel ko may kumakagat sa likod ko eh. Kaya ito.
Wala ba? Ang sakit.
Pero sabi niya, eh wala naman daw.
Parang may kumakagat.
Weird talaga.
Ano yun? Parang may kumakagat. Ano yan? Wala. Ano yun?
Masasabi mo kung nasa Manaoag ka na kung makikita mo tong statue na to. Sa wakas, nandito na rin kami sa likod ng simbahan ng Manaoag. Itong si Dana sa harapan ko, eh nakapunta na siya dito sa Manaoag Church. So alam na niya kung saan kami dediretso. At the same time, nakahiwalay ang sasakyan at sa mga motor. Sa hindi namin inaasahan, Kung mapapanood sa video, parang naman talaga kami may mali. Pero kung totoo man talaga, pwede ka nang dumiretso sa loob ng simbahan. Hindi naman talaga intensyon namin na sumingit. Baka hindi lang talaga nila alam na pwede na pumasok ang mga nakamotor. Ang weird lang naman kasi doon eh, bakit pa kailangan bumusena ng ganun? Nasa gilid ng simbahan? Ay. O ayan, nakaalis na kami sa linya nyo. Oo nga naman, hindi naman kami 400cc. Bakit pa kami nasa pila nila? <laughs> Ang sarap sa pakiramdam na nakikita mo na ang motor mo nabibless ni Father at ikaw rin mismo. Nakaka-peaceful sa daan, lalo na nagbabiyahe tayo ng malalayo. Kaya bago tayo umalis, humingi tayo ng kapatawaran sa Panginoon at humingi ng gabay.
2, 3.
Akala mo tapos na, no? Hindi pa. Hindi pa natatapos ang aming biyahe kasi meron kaming pupuntahan na isa pa. Ito ang Sitio Baag ng San Jose, Tarlac. Kaya DJ, play the music! Woo!
Alright, so guys, nandito na kami sa Sitio Baag. Ayan. So napakaganda ng daan dito guys. And wala pa masyadong pumupunta dito ng turista. What's up, Jerry?
Hey.
Hey, what's up, man? Jeez! And Young? Where's your nose? Oy!
Parang paiyak na ako.
Init! Grabe, no? Ang ganda ng daan dito, man.
Ganda, no?
Oh. Lalo na pagpasok doon. Tsaka nagulat ako.
Di ko pa nga alam yun eh.
Gulat nga ako eh.
May lusot lang hanggang ano yan, Makati.
<laughs> Pamakati, no? So guys, dito guys, napaka-solid ng daan. Kung Kung nabuksan ko lang yung action camera na maaga, makikita nyo. Pero papalipad tayo na doon para makita nyo kung gaano kaganda yung daan dito guys. Grabe. Kala ko nga daan kalikasan na to o daang katutubo.
Hindi pa to.
Hindi pa to eh, no?
Oo. Yung daang kalikasan, makakadaan ka lang doon pag sa Zambales ka dadaan.
Makakadaan ka lang nila sa kalikasan lang.
Tsaka ang ganda na. So dito kami nagbumagsak. The RDC Farm campsite. Yan. So tignan natin kung ano meron sa loob dito sa kanila. Ano daw?
Dito, ipasok daw yung motor. Isang picture lang sa labas na ulit. Ganda dito.
Oo nga no. Ang ganda men.
Picturean ko.
So magkano yung entrance dito?
50.
50. Okay.
Free coffee daw.
Free coffee? Ooh!
Hindi free coffee.
Hindi nga. Wala naman ako sa'yo dun.
Na ano ko eh, akala mo sa Daang Kalikasan eh.
Ano kaya lusot nito eh, no? Oo, yun nga eh.
Ano nga eh.
At least kung hindi pa nila madaan-daan yung daan kalikasan, eto, dito na, oh, no?
Dito pwede na sila. Pwede na to. Same lang.
Same lang. Ganito pa ng mga tanawin dito, guys. What's up, man? <laughs> Ano sabi mo?
Init.
Init. <laughs> Nog-nox. So, ito yung campsite nila, guys. Ayan. So, may tapsilogan dyan sa may unang level. Pangalawa, ito.
Alam ko, lucky na eh. Lucky 8 eh. Mali pa rin.
Jackie Chan.
Tatay ako. Ay.
Ang init.
Sabi.
Ayaw niya kape?
Wow, wala tayong barya.
Ngayon guys, napakatahimik dito. Hindi pa ganun kakilala yung lugar na to at hindi pa puntahan ng mga turista. So sana mapanood nyo to. Kung mapanood nyo to, try nyo pumunta dito guys. Malayo man pero worth it kapag nakita nyo itong lugar na to. Daan pa lang, napakaganda na eh. Gusto pa namin dulo to guys. Kaso, ewan ko lang kung itutuloy ng mga kasama ko pumunta doon. Solid. Alright, so guys, pauwi na kami. Anong oras na rin kasi, alas 4 na. Hindi kami pwedeng gabihin dito, medyo madilim. Ha? O sige. Okay, guys, papakita ko sa inyo kung anong gaano kaganda dito. Wait lang. Go. So, kung mapapanood nyo to guys, pumunta kayo dito. Ito yung tinatawag nila na, ay, Batanes ng Tarlac. <laughs> Napakaganda dito. Kung mapapansin nyo, oh. Para siyang ano, alam nyo yung daan ng ano, Katutubo, parang ganito rin eh. Pero mas maganda dito dahil wala masyadong sasakyan at wala masyado pang pumupunta. Nakita nyo yun? Woohoo! Ganda! Woohoo! Napakaganda dito guys. Sana puntahan nyo to. Hanap buhay mga tao dito. Dahil wala pa masyadong pumupunta dito guys. May dudulo pa tong daan na to. Napakaganda guys. Wow. Sige, dulo tayo. Woohoo! Napakaganda! Woo! Lalakas ang turista dito. Magkakaroon ng hanap buhay mga tao dito guys. Napakaganda ng lugar. The best dito. Punta kayo. Woo! Hey! Woo! Hey! Woohoo! Sarap balikan to. Woo! Grabe! Napakasaya! <laughs> Woo!
Woohoo! Hindi ko na binaba. <laughs> Ang layo pa, may idudulo pa eh. Hey! <laughs> Woohoo! No hands banking. <laughs> So, hanggang dito na lang guys. So, please follow my Facebook page, DailyLife Moto Photo Vlog. And don't forget din YouTube channel na DailyLife Moto Photo Vlog. Ganun na rin yung TikTok ko rin, paki-follow na rin, no? So, ulitin ko, puntahan nyo tong lugar na to to support sa mga mamamayan dito ng Baag, Tarlac. Okay?
Yeah. You feel that?
Napakaganda!
Kid, please. You're gonna make my soul into Swiss cheese. Nah. Yo, when the world feels dreary and cold and people trying to shoot holes in your ethereal soul.